Tara guys, ito ang kauban. Mag ninyo emphasis.
Maayong adlaw do. So ato nang lihokon tong atong gi video ni agi no nga bangag diri sa Sagbayan Sur, Purok Dos, para sa ato ang mga motorista o mga biyahero nga dili mauntog. So mao na diha, kuha na po sa atong mga gamit nato no para sa ato ang vlog. So shout out day ko no Joshua Noel Ibabaw. Sorry kay wa nakita yung video no kay na tuhat ato ang cellphone ba mo, dili siya mo ditso og video. So tiwas ta duha, kuha na puta sa laing natong gamit kato ato ang tanom sa atong inahan no nga atong gamiton nga para pang sign kay wala pa man tay pangpalit og sign no para sa ato ang pagkahimuon nga activity. So diha kuhaan tog tubig ang maong bangag kay nag-uwan man na pagbuntag. So mga alas 10 na gid mi nakasugod ani kay mao na uwan. So diha ato nang gibutang atong bus nga semento. Nya gikamot-kamot ra nako na kay gamay ra man pud ato ang magamit nga semento no. Diha ra po nato nagibutang sa plywood para dili kayo mabinlan ba ug human sa ato ang gibuhat dili mabilin ang mga sikusik diha sa kilid. So mao na gipalapala nato na, naglisod jud ko nagpala no kay gamay ra man jud ato ang gi-mix ana. So taod ana ilisan ko na ato nang gamay nga platela pa to sa tawag ana. Paleta diri tawag to paleta. So dira mix na to na diha. O, action action nagbasa-basa diha sakto na. Mao na nga patabang po ta ni ninyo no. Ato din kauban sa atong trabaho taga Sibonga si Ninyo Christopher Emphasis. So diha ato nang gisugdan og butang ang semento dito sa bangag. Shout out dai ko ni Duding no nga taga Purok Uno, nilabay siya sa ato ang gibuhat. Salamat kayo Duding sa imong suporta diha. So ala padayon ta, ato na po nang gigamitan og paleta para mapantay ang ato ang gibutang nga semento dito sa bangag. O hinay ra gud po ta niya. Salamat di ay pug ko sa ato ang mga motorista o mga sakyanan no nga nisabot sa ato ang gibuhat sa paglikay no. Salamat jud kayo mga sir ug ma'am. Amping mo pirmi sa inyong biyahe no. So mao na ato ang ibadlis-badlisan. Siyempre atong ipa-close up nga nataod-taod ang atong gibuhat no. Dara ato ang natan-aw. So mao na naay bangag gamay diri sa kilid ana, wala na nako nabutang kay murag nahutdan na og semento og bus. Giuna lang gyud nato tong dako kayo nga bangag. So diha ato na siyang videohan no ang isig kakilid sa ato ang activity. Shout out ni John Franklin Labapis Pangki. Amping diha si akong iyaan Ivy Cogtas Perez. Shout out. Pareng Mitchell Sampoton pre, shout out nimo diha. Oh, palahubog Jomar Tixon Palingkod, shout out nimo diha. Palahubog sad ni Lini Castro Bakilid, shout out ya Lods. Og si Busing Ariel Madira Haom. Shout out boss.
Okay guys, sa ato nang kaon ang giali kay gabi na.
Ya wala tay panggabi nga sign ya. Nya makasaa ta. Ato lang ning kuhaon. Bahalag basa-basa, no. Alas 5:19. Mao ni update sa ato ang gisemento, alas 5:19 sa hapon. Kuhaon nato ni kay hapon na, makadisgrasya na hinunta. Sige, bye-bye.
Sige, og niabot bang ka aning dapita sa video, no? Pwede ba tang makahangyo nimo diha og react diha, follow, share para sa ato ang sunod nga video og makita pa tag lain nga ginagmayng problema, kinahanglan ra og ginagmay pod nga or simple ra nato nga solusyon. Salamat.